Atis naman ang naibigan namin kainin ngayong araw, kaya naman samahan nyo kami at dini lamang naman ari sa baba ng bahay namin. Maswerte ka na talaga kapag may masisipag at mababait kang kapitbahay at pati nga ikaw ay nabibiyayaan. Yung ibang ang puno ay sobrang baba lamang talaga ng bunga na kayang-kaya nga kuhanin ni Jello, kaso ay hilaw pa naman kaya hindi muna namin kinuha. Maraming puno nga pala sila ng atis dito at yung isang ang puno ay may nakita akong hinog na. Tari nga at binabalatan ko na. Kapag hinog na kasi ay malambot na at kaya ng balatan. At kita nyo naman na super fresh talagang kainin. Maganda nga ang pagkakahinog nito at saktong-sakto lang talaga, kaya buti na lang at natimingan ko. Ibang puno din kasi na sobrang daming langgam kaya pati yung bunga ay parang ayaw na magpapitas at parang ayaw ko na ring hawakan sa sobrang daming langgam. Kaya buti na lang aring nakita ko ay bukod sa malaki na ang bunga ay malinis pa ngang tingnan at wala kahit itlog ng langgam. Habang binabalatan ko nga dyan ay gustong gusto ko na talagang kagatin, pero ewan ko nga ba at madalas talaga kapag isusubo ko na lang ay uunahin ko muna na pakainin ang mga bata. Ngayon nga rin lang sila nakatikim pa nito at mukhang nagustuhan nga nilang nakakatuwa rin nga at nagustuhan nila, pero ang maghimay ng buto ay kainaman naman at ano ngang dami.
Ta. Dalawa.
Medyo mahirap kainin. Matamis nga pala ang lasa nito at talaga namang ang dalawang ito ay nagsalita na nga sa pagkagat. May mga hinog pa nga rin sana akong nakikita kaso ay medyo mataas kaya hindi ko na kinuha. Para din kasing hindi nila kinakain o di kaya ay sawa na silang kainin. Marami din kasi ako nakikita na kinakain nga rin lang ng mga ibon.
Kainin.
Sayang nga at yung iba nga ay malalaki talaga ang bunga. Kumuha nga rin pala ako dyan ng ilang piraso at dadalhin ko nga sa bahay at baka nga bukas o sa isang araw ay hinog na rin. Nagustuhan din kasi nung dalawa aring atis kaya pagtiyagain ko na nga lamang din na himayin ang mga buto. Mas marami pa nga siguro ang buto kaysa sa mga laman na nakakain mo. Kaya siguro nga ay nakakatamad din kainin, pero katulad din ng mga ibang prutas ay marami din nga aring health benefits sa ating katawan kaya kahit paminsan-minsan ay makakain nga rin na rin. Pagkatapos nga namin manguha ng atis, eh sinipag naman ako na ipasyal si Yona sa tabing dagat. Bihira rin lang talaga kami makababa dini at nakakatamad din baga maglalabas ng bahay. Pag si Jello kasi ay nakakapasyal-pasyal yan dito kasama ang ate niya at madalas nga din na maligo sila sa dagat.
At
Madalas din na tuwing hapon ay low tide kaya marami kang makikita na hindi ko naman alam kung anong tawag sa mga to. Maninihi pa nga rin sana ako pero eto na naman nga ang mga starfish at sila na naman ang mga nakikita ko. Sobrang dami nga at ang gaganda talagang tingnan at iba't iba pa nga din ang mga kulay. Sa mga oras nga na yan ay si Yona ay gustong gusto na naman bumaba pero ayan na naman nga at basta walang tsinelas yan ay hindi mo mapapalapat ang paa niyan talaga. Saglit rin nga lang kami din sa tabing dagat at masilim na nga rin kaya umuwi na rin kami. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!
Yeah, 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 yeah. Ayaw sa damo, ayaw.